So, yan po, mamimigay na tayo ng regalo mula sa ating Regional Director. Dito po tayo sa Barangay Samang, sa pangunguna ng ating City Director ng Naga City Police Office, Police Colonel Erwin L.
First row muna po, nanay.
Rebellion. Siyempre, nandito rin ang Barangay Captain ng Barangay Samang, si Mr. Caballero, at Station Commander ng Station 1, Major Alvarez. So, ito po. Wala tayong ano, wala tayong sound. Yan, oh. Okay. Yan, oh. Yan, oh. Oh, bibigyan na. Ito po ay sa 54th birthday celebration ng ating Regional Director.
Next na po, second row po. Nanay, tatay po.
54 beneficiaries din po itong ating pabibigyan. So, ayan. Yan, oh. Oh, yan.
And after po makuha yung, ano po, balik po sa upuan po, nanay po. Nanay, tatay po. Balik po sa upuan po, yung mga nakakuha na po. Mao po yung mga nakakuha na po at may isnakan pa po yan.
Sila na mismo nagkukuha doon sa mga balde na merong
Yung mga gusto pong mag-avail ng BP po, nandiyan po ang aming medical unit. Pumunta na lang po kayo dyan sa may side po.
Yung mga nakakuha na, maingay na. Yan. Oh. Yan. Oh. So, ayan, oh. Siyempre, oh, yung mga ano, meron pa. Pila. Meron pa sobra sa lista. Oh. Yan. Ano? 1, 2, 3, 4, 5. Saro pa. Last. Si nanay, oh. Congratulations, Nay. Oh, ikaw po ang <laughs>
Lahat na po nakakuha, ulit po, iniimbitahan ko po ang lahat. Mga nanay, tatay po, iniimbitahan na tumayo po para magbigay bati sa aming Regional Director na si Police Brigadier General Andre P. Dizon po. IT po, ready po yung video.
Hindi po niyang babasahon ta, no?